Hala ay, ako'y nagkikrib ng Bikong Bisaya. Kaya ayan na ang aking bugoy, nag-start ng bukod nagniyog. At dito naman, ang aking mahal na asawa ay nagsaing na ng pilit o malagkit. Ayan na, sa rice cooker lang ang ginamit namin, naubusan kasi kami ng gasol. At dito naman, tapos na yung ano, niyog na kinudkod mga idol. Dini naman ay tanggalan ito ng gata. Ayan na yung kanyang gata, ang unang kuting at ang pangalawang kuting. Kuting na at kuting, basta gata na yan mga ka-idol. Ala eh, at dito na rin nakaready na yung kinugay at asukal. At dito dahil mainit na yon, pinlagay na natin yung pangalawang gata. Ayan, gawin nating lunok yan, lunok. Tawag sa Bisaya, lunok, yung parang niyog na pinatuyo. Ayan na yun mga ka-idol, tanggalan na natin ang ating niyog na pinakuluan o lunok kung sa Bisaya mga ka-idol. Halain, napakasarap tingnan. Tingnan mo naman yan mga ka-idol. Ayan na, ayan na yung pangalawang gata natin. Yan na yung gagawin nating talagang pangsarsa sa ating kaning malagkit. Kaya tingnan mo naman mga ka-idol, kumukulo na mga ka-idol. Naglagay na tayo ng kinugay. Yung kinugay, hindi ko alam kung ano yung kinugay na yan. Basta yan na yung kulay na yan. At siyempre hindi mawawala yung pampatamis ang asukal natin yan mga ka-idol. Ayan, hala ay napakadami. Itak na masarap na, takam na takam na ako kumain eh. At dito ay nakulo-kulo na yung ating man, ating gata at saka ating kinugay at ating asukal. Ay, napakaganda tingnan. Ala ay, ayan na, ganyan gumawa ng biko. Andito naman, ayan na, umaapaw na sa ating kawali. Yan, ready na yan. Tingnan natin na lalapot na iyan. At pag nalapot na, ilalagay na natin yung ating kaning malagkit. Ala ay, ayan, ihaon muna natin yung kawali. Sobrang init. Ayan pala yung ating kaning malagkit. Nandito na, ilalagay na natin yan. Isasalang na natin yan. Ayan, no, binaba natin dahil sobrang init. Mahirap kaya maghalo. Abay, napakahirap pag napaso. Ayan, no, ayan na, ganyan laang mga ka-idol. Ayan, ayan, ililipat na natin yung kanin doon sa latik at para mahalo. Ay, kung hindi madali maghalo, ay napakabigat, lalo pat madikit eh. Alay, yan yung kanin natin. Malagkit ho yan. Nadikit sa kamay at yung latik nadikit ay napakasarap eh. Alay, paborito ito ng mga Bisaya.
Yung tubo.
Ayan mga ka-idol, ayan na oh, ayan na, hahalo-haluin na natin yan mga ka-idol. Kita nyo naman mga ka-idol, napakasarap mga ka-idol. Looking delicious na yan mga ka-idol, napakasarap. Ala eh, talaga naman eh. Kung kayo ay mag-order din nila, ah, umisis lang kayo din eh. Napakagaling gumawa ng biko ang aking asawa.
Wala pa kayo. Dalawang niyog ang gamit diyan. Napakasarap na tingnan. Pag nahalo iyan, ibabalik natin uli sa apoy. Ayan na, para talagang manunuyo yung kanyang lasa at aroma. Ayan na mga ka-idol, tapos na iyan. Ayan, ready na para sa kakain yan. Huwag nyo lang ilagay sa fridge dyan ay hindi nalalasa. Hayaan nyo lang sa labas lang. At ito ay gutom na gutom ako, hindi ko na maiwasang tikman. Ayan o, napakasarap. Ahum, ahum. Thank you sa suporta nyo. Thank you so much mga kamaster.